A day in the life is nangandoy nga mahimong usa ka vloggerista. So nagpaabot lang nila sa oras kay para manglakaw na. So naa tay lakaw. Hahahay, hinay-hay. Matik transisyon na dayon ta dere. So wa gyud ha, nagabian gyud ay ta. So taas-taas gyud ni atong gilakawan, no. Kay nilabay na matag usa ka buntod. So ang ikaduhang buntod lang atong kuanon. Kay mao man gyud na atong abutanan. So nakita na nato diha ang signboard nga MT Kang Irag. So kani atong hiking diay. So ari dita sa MT Kang Irag diay. So ato sa tas unahan kay duol-duol naman gyud ta gamay para nga maabot na gyud ta. So dihan dapita ni saka ta gamay, so mao na ang ikaduhang bungtod. Ug nice kay diri ang view, no. So mao din ni ang Mountain Kang Irag. Welcome to Mountain Kang Irag. Mao din ni ang view diay kung magpa city lights ka. So hayag kayo tan-awon ang syudad. So ngit-ngit man kay diri sa MT Kang Irag. So dinhi lang ni kutob. Sige, bye.